Ang funny nila tingnan, no? Dito na lang ako manonood.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, ang saya ng Team Besh ni Alyssa, Denden, Ella, at syempre ang kanilang baby na si Bea De Leon. Ayan, makikita natin dyan sa video. Mga fans habang nanonood, imbis na manood sa naglalaro ay pinapanood nila ang apat habang nagkukulitan na nag-cheer sa kanilang mga ka-teammates. O diba kahit saan talaga, mapag-game man or bonding sa labas, magkakasama talaga ang apat na Ateneo. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.